Sir, pwede maging cancer ito?
Pag meron kang history, genetic predisposition, and you constantly have external risk, di ba?
Stage 1.
Nagpipigil, merong smoker, di ba? Alcoholic drinker, all the risk, and you have that high hereditary and familial tendency that the cells now might change into stage 1 bladder CA. We're not saying that from a benign, but there can be a 5% to 10% na pwedeng mangyari yan for very high, strong genetic predisposition to that. So, lagi natin sinasabi, huwag mong mamaliitin ang cystitis or even urinary tract infection. Lagi ko sinasabi eh, because this will lead to other problems. Buti pag ganyan lang, merong bato, may low grade na cancer. Eh paano pag
Ang bladder ay isang bahagi ng ating sistema ng urinary tract na may mahalagang papel sa paglilinis at pagpapalabas ng likido sa katawan. Gayunpaman, maraming mga kadahilanan ang maaaring makaapekto sa kalusugan nito, na maaaring magresulta sa iba't ibang mga komplikasyon. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga sanhi ng pagkasira ng bladder, maaari nating maging mas maingat at proaktibo sa pag-aalaga sa ating pangangalaga sa kalusugan, upang maiwasan ang mga potensyal na sakit at problema. Ang ilan sa mga karaniwang sakit sa pantog ay kasama ang urinary tract infection, UTI, bladder stones, interstitial cystitis, at bladder cancer. Ang mga sintomas nito ay maaaring magkakaiba, kabilang ang pangangati o pamamaga sa pantog, masakit na pag-ihi, at iba pang problema sa pag-ihi. Kung mayroon kang mga alalahanin ukol dito, mahalaga na kumonsulta ka sa isang propesyonal sa kalusugan para sa tamang pag-diagnose at paggamot. Subalit, narito ang mga sanhi ng pagkakaroon ng sakit sa pantog. Infection, bladder infection or UTI, ang impeksyon sa bladder, partikular na sa urethra, ay isa sa pangunahing sanhi ng pagkasira nito. Ito ay madalas na dulot ng pagsisikip ng mikrobyo mula sa labas patungo sa urinary tract. Paggamit ng tobacco, ang paninigarilyo ay maaaring magdulot ng irritation sa bladder at maging sanhi ng pagkakaroon ng mga kondisyon tulad ng bladder cancer.
Matagal na pananatili ng urine sa bladder. Ang hindi pag-ihi ng matagal na panahon ay maaaring magresulta sa pagkasira ng bladder dahil sa pressure na dulot ng dami ng urine na naghihintay na ilabas. Pagsasagawa ng matinding physical activity. Ang sobrang pisikal na aktibidad, lalo na ang mga contact sports, ay maaaring magdulot ng pinsala sa pelvic area at maging sanhi ng pagkasira ng bladder. Side effects ng mga gamot. May ilang uri ng gamot na maaaring magdulot ng side effects sa bladder, tulad ng mga diuretics o ilang anti-inflammatory medications. Hormonal changes. Ang pagbabago ng hormonal balance sa katawan, partikular sa mga kababaihan tulad ng sa menopause, ay maaaring magresulta sa pagkasira ng bladder at iba pang mga sakit sa urinary tract. Paggamit ng iba't ibang chemicals. Ang paminsan-minsang pag-expose sa mga kemikal tulad ng sa mga workplace o sa iba't ibang uri ng household products ay maaaring magdulot ng irritation o damage sa bladder. Pagkakaroon ng urethral stricture. Ang kondisyong ito ay nagiging sanhi ng pagsisikip ng urethra na maaaring makaapekto sa normal na daloy ng ihi at maging sanhi ng pagkasira ng bladder. Pagkakaroon ng bladder stones. Ang bladder stones ay maaaring magsanhi ng irritation at inflammation sa bladder na maaaring magresulta sa pagkasira nito. Genetic factors. May mga kondisyong bladder na maaaring maging resulta ng genetic factors tulad ng congenital bladder abnormalities o mga inherited disorders na nakakaapekto sa kalusugan ng bladder. Narito ang mga tips kung paano maiiwasan ang sakit sa pantog. Uminom ng sapat na tubig. Siguraduhin umiinom ng sapat na tubig araw-araw upang mapanatili ang tamang hydration ng katawan at mag-flush ng toxins sa sistema. Balanced diet. Kumuha ng sapat na prutas, gulay, at fiber sa iyong dieta upang mapanatili ang regular na pagdumi at maiwasan ang pagka-constipate na maaaring makaapekto sa bladder. Limitahan ang kape at alak. Ang sobrang pag-inom ng kape at alak ay maaaring magresulta sa irritation ng bladder. Kaya't importante ang paglimita sa kanilang pagkonsumo. Ugaliing mag-exercise. Ang regular na ehersisyo ay makakatulong sa pagkontrol ng timbang at magpapalakas ng mga muscles sa pelvic area na may kaugnayan sa bladder control. Iwasan ang paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay maaaring makasama sa iyong bladder health at maaaring magdulot ng iba't ibang uri ng sakit sa urinary system.
Proper bathroom habits. Huwag pigilin ang iyong pag-ihi at iwasan ang pagpapabaya sa pangangailangan ng katawan na umihi, upang maiwasan ang pagsisikip ng bladder at pagkakaroon ng impeksyon. Mag-ingat sa personal hygiene, panatilihing malinis ang genital area upang maiwasan ang pagkalat ng mga bakterya na maaaring makaapekto sa kalusugan ng bladder. Bawasan ang asukal at artificial sweeteners. Ang pagkain ng sobrang matamis ay maaaring magdulot ng irritation sa bladder. Kaya't mahalaga ang pagbabawas ng pagkonsumo ng asukal at artificial sweeteners. Regulate intake ng sodium. Ang pagkontrol sa sodium intake ay makakatulong sa pag-iwas sa pagkakaroon ng mga problemang may kinalaman sa bladder tulad ng pagkakaroon ng mataas na blood pressure. Regular na check-up, regular na pagsusuri sa iyong doktor upang masuri ang kalusugan ng bladder at maiwasan ang mga problema bago pa man sila lumala. Sa kabuuan, mahalaga ang pag-unawa sa mga sanhi ng pagkasira ng bladder upang mapangalagaan ang ating kalusugan. Sa pamamagitan ng pagtutok sa mga salik tulad ng pangangalaga sa personal hygiene, wastong nutrisyon, at regular na pagsusuri sa kalusugan, maaari nating maagapan ang posibleng mga komplikasyon sa bladder. Sa pagtutulungan ng tamang kaalaman at mga hakbang sa pangangalaga sa kalusugan, maipapalaganap natin ang kamalayang pangkalusugan at magiging mas maingat sa pang-araw-araw na pamumuhay upang mapanatili ang kalusugan ng ating bladder at buong sistema ng urinary tract. Subscribe, like and share. Let's spread heal to everyone.